Balita naman sa lalawigan, natagpuan ang sunog na sasakyan ng nawawalang kandidata sa Capas, Tarlac. Sa sasakyang ito, hinihinalang huling sumakay ang beauty pageant contestant na si Geneva Lopez at ang kanyang nobyong Israeli na si Yoisha Cohen. Bukod nga sa kotse, ilang gamit din ni Lopez ang natagpuan sa sasakyan. Nawawala ang dalawa mula pa noong nakaraang Biyernes. Ang tingin ng mga pulis, sinadyang sunugin ang sasakyan para matago ang ebidensya. Lumalabas sa paunang investigasyon na nagpuntang magkasintahan sa bibilhin nilang lupa sa Tarlac noong Biyernes. Ayon sa ahente na kausap ng magkasintahan, may kasama pa ang dalawa na hindi niya kilala. Patuloy naman ang investigasyon ng mga pulis sa posibleng kinaroroonan nina Lopez at Cohen.
Sa ilang pang balita, problemado naman ngayon ang mga magbubukid sa Negros Occidental dahil sa pagkalat ng pesteng army worms. Pinaka-apektado ang mga tubuhan at maisan sa Kabankalan at sa La Castellana. Bukod sa mga ito'y umabot na rin daw ang army worms sa Binalbagan, Himamlayan, sa Ilog, sa Isabela at Moises Padilla. Sa pinakahuling talaho naman ng lokal na pamahalaan, halos 300 ektarya na ng mga taniman ang nasira ng peste.
Arestado ang isang holdaper sa isang courier company sa San Pablo City, Laguna. Pero nang hingan ng ID, imbis magpakita ng card, baril ang inilabas ng lalaki at tinutukan ng empleyado. Sunod na lumapit ang holdaper at nilimas nga ang laman ng kaha. Hindi naman nagawa ng salarin na tumakas. Paglabas kasi niya ay nakaabang na ang mga pulis para arestuhin ito. Ang hindi alam ng suspect, entrapment operation ang nangyari. At ang hinold up niyang empleyado, isa palang pulis. Ayon nga sa mga pulis, notorious na holdaper ang lalaki sa mga branch ng courier company. Ang modus ng suspect, umorder ng ginto online pero imbis na bayaran, hoholdapin niya ang branch kung saan ito ipinadala. Nakakulong na ngayon ang suspect.
11 ang sugatan matapos po namang bumangga ang sinasakyang van sa Atimonan sa Quezon. At ayon sa investigasyon, patungo ng Lucena City ang van nang pumutok ang isang gulong nito sa likuran. Nawala ng kontrol ang driver at bumangga sa pader. Dinala po sa ospital ang driver at 10 niyang mga pasahero. Nangako naman ang driver na sasagutin ang pagpapagamot sa mga biktima at maging ang napinsala niyang mga ari-arian.
Pinaghahampas hanggang sa mamatay ang isang pusa sa Talisay City, Cebu. Sa nag-viral na video, nakunan pa nga nito ang ginawang paghataw ng dating tanod sa nasabing pusa. Kinundena naman ito ng mga netizen. Napag-alaman na pagmamayari ng kapitbahay ang pusa. Pero ang depensa naman ng suspect, nagawa raw ito ng kanyang mister dahil sa galit. Matapos umanong patayin ng pusa ang dalawa nilang alagang kuting. Mahaharap sa reklamong paglabag sa Animal Welfare Act ang suspect.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.